Ayun, shout out po Andy Kayakap Vlogs. Paki-subscribe po ang kanyang official YouTube channel, Andy Kayakap Vlogs. Salamat po, God bless.
Salamat po Kuya Bal, marami po salamat. Salamat po.
Yan, magandang araw po mga kalingap. Pakisuportahan po natin Andy Kayakap Vlogs.
Yan, maraming maraming po salamat Ate Edna, maraming po salamat.
Salamat.
Yan po.
Bye-bye.
Ah, mga kalingap, pasuporta po. Ah, Andy Kayakap Vlogs, napakasipag, napakatyaga mag-scout. Deserve po niya ng ating suporta, mga kalingap, at ang ating subscribe at panonood at hindi pag-skip ng ads sa kanyang mga video. Andy Kayakap Vlogs, isang kalingap partner. Pa-subscribe po. Thank you, mga kalingap.
Salamat Kalingaprab, salamat.
Yun, so mga kalingap, welcome back my YouTube channel. Inyong lingkod, Andy Kayakap Vlogs, ang isang matyagang vlogger, matyagang scouter mga kababayan. No po? At yung bago pa lamang po sa aking YouTube channel, please naman po, pakisubscribe, like and share, pakipindutin po natin bell button para updated po kayo sa ating mga video posts, no? Huwag sana po tayo mag-skip ng ads mga kababayan, mga kalingap, no po? Tulong nyo na po kay Andy Kayakap Vlogs. Ayan. At siyempre, huwag natin kalimutan, no? Patuloy pa natin suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingaprab sa kabutihan ng ginagawa sa ating mga kababayan na mas higit na nangangailangan, no? Yan mga kalingap. Ito, isang napakaagang aga pa po, no? Umalis po tayo sa bahay ay talagang uh, sobrang aga pa, no? Ngayon po, isang uh, malakas na ulan ang ating uh, sinuong na naman mga kababayan. Kasi po, uh, para makapaghatid tayo ng uh, tulong, no? Sa ating mga kababayan na mas higit na nangangailangan, no? Kaya samahan niyo po yung lingkod, Andy Kayakap Vlogs, no po? Ayan, shout out po sa inyo lahat mga kalingap, no? At saka po pala, no, mga kalingap, maraming marami rin po salamat sa, sa mga tao nga nagpatuloy na nagsusubaybay, nagmamahal, nagtitiwala kay Andy Kayakap Vlogs. Maraming maraming po salamat sa inyo mga kalingap, mga kababayan. Ito, at uh, sobrang lakas ng ating ulan na ating sinusuong ngayon mga kalingap. Yan. Salamat po ng marami sa inyo mga kababayan, ha. Uh, medyo ano pa po tayo, medyo pagaw-pagaw-pagaw po nga ng uh, sipon. Sakit sa ulo, no? Yan. Samahan niyo po yung lingkod sa aking paglalakbay. Punta naman tayo ngayon ng ano, ng uh, kabundukan. At siyempre, magdadala tayo ng biyaya sa ating mga kababayan, no? Yan. Sige mga kalingap, update ko kayo pag nandun ako mga kababayan. Pag ako'y mag-umpisa na maglakad, papuntang bundok. Yan. Yun mga kalingap, no? At uh, hanggang sa ngayon naglalakbay pa tayo, no? Kasi malalayo ang ating pupuntahan. Ay ito nga, oh grabe, ang uh, ulan. Talagang uh, lyric, ika nga po ay lyric ang ulan mga kababayan, mga kalingap. Grabe. Ayan. Grabe po ang lakas ng uh, ulan na ito. Araw-araw na po kasi naulan dito. Kasi ganitong panahon naman talaga, ganitong buwan, tag-ulan po talaga dito.
Yan so mga kalingap, at update ko po kayo mga kababayan. Yun so mga kalingap, no, at uh, ito papasok na tayo dito sa kabundukan at sobrang kipot po ng daan na ito mga kababayan, kaya dahan-dahan lang po tayo dito. Talagang uh, kasyang-kasya lang po dito ang uh, sasakyan. Yan. Pero pag malalaki sasakyan po, hindi po nakakapasok dito. Ayan, may naman po medyo tumila-tila na po yung ulan mga kalingap. Ayan. Medyo ang uh, po inyong likod, pagaw pa, no? Kaya pasensya na po sa ating boses, garalgal, no? Dali kasi tayo ng ano, ng uh, sipon at sakit ng ulo. Yan, hanggang dito lang po sasakyan mga kababayan, tapos maglalakad na po tayo. Yan, hanggang dito lang po tayo. Yun. Dito lang po tayo mga kalingap at uh, maglalakad na po tayo paparoon. Kasi nga po, ah, uh, napakaliit na daan mga kalingap, no? Sana nandito ang ating pupuntahan na, na ating uh, harda ng biyaya mga kababayan. Nako, parang walang tao ah. Ito mga kalingap, no, ang ating uh, pabahay na ating pupuntahan po dito. Ito yung ating pabahay, no, na matagal na, na ito ay galing sa kabundukan. Sa hindi po nakakalam, ito po ay nasa kabun- tuktok na kabundukan natin na scout. Malayo ating nilakad. Ngayon ibinaba natin dito sa may uh, malapit sa kalsadahan, no? Yan. Wala yatang tao. Morning!
Umaahon po, sir.
Ha? Nasaan?
Doon po.
Nako, paktay tayo niyan. Mga kalingap, wala po dito si tatay. Tatay Elmer.
Araw-araw po na umaahon po sa bundok, sir.
Ay, nako, wala rin dyan. Paktay tayo niyan.
Paano kaya?
Mm-hmm. Yain na, saka. Yun so mga kalingap, mga kababayan, no? At uh, kanina po, galing tayo dito, no? At uh, wala po si tatay, no? Wala si tatay. At uh, nagpunta siya sa bundok at naghahanap daw po yata ng magugulay, no? Ngayon po, ah, nag-scout, nag-scout muna ako. Lampas na po alas dose siguro ang oras ngayon mga kababayan, no? Kaya po, uh, binalikan po natin si Tatay Elmer para hatdan po ng biyaya, no? Ayan, nandito po mga kalingap. Dumating na po siya. Padalawang balik ko na po ito dito mula kanina umaga. Iyo. Iyo. Abaw. Yan. Hup. Yun so mga kalingap. Ito, dadalhan po natin si tatay ang uh, bigas to. Biyaya ng buhay, no? At uh, bilang isang uh, malapit na naman po papasko, parang papasko na po sa kanya mga kababayan. Kaya salamat po, no? At uh, sa, sa, ito sa padalawang balik natin ngayong araw na ito, nandito po siya kasi galing pa po ako ng Capalonga. Layo po noon mga kababayan. Sige po. Yun so mga kalingap, at sa samahan niyo po ako kasi hindi po makaano ko sa sasakyan dyan, oh. Ha.
Nandito na po mga kababayan. Kanina umaga wala eh. Tay! Tatay Elmer! Woo! Ay, hindi ako pakinig. Mga kalingap. Ha? Hindi po ako pakinig ni Tatay Elmer, mga kababayan. Yun so mga kababayan, no. Ha? Nisisigaw ako sa tatay, hindi ako pakinig. Tay! Magandang araw! Wala ako, wala ka kanina! Ha? Oh, putik!
Oo, ay hindi nga pwede umulan ay.
Ha? Kamusta, tay? Kamusta?
Ay nga ito, buhay pa.
Ha?
Nahinga pa.
Nahinga pa? Ay, nako, tatay.
Nahinga pa.
Anong balita?
Ay nga ito, ate, talagang hinihintay kita at Pasko na ay.
Ha? Hinihintay mo ako?
Oo.
Ay, grabe ito. May dala akong biyaya, tay. No, dito na, dito na. Ya. Yan. Yan, tay. Isa sa akong bigas, tay. Ha? Anong balita, tay?
Ay,
Ha?
maulan baga.
Maulan. Galing ako dito kanina.
Oo nga, nag nag-ahon ako.
Oh, nasaan kayo? Bakit?
Ay, uh, tingin nga ng kuwan at puti, wala ka pamasko ay.
Ha? <laughs> Ano nakuha niyo sa bundok?
Ay,
Ano nakuha niyo?
ay, naghahanap-hanap ako ng kaunting kwan.
Ha?
At kami ah. hindi pina-pay out.
Bakit?
Magpapasko ay hindi, sabi ko, ba, ano naman yan, magpapasko hindi na, hindi, oo, eh,
Oh. Oo. Ano tayo bigas, tay? Oh, ya. Yan. Ha?
hindi nagpa-pay out.
Ba't nasahod ka na sa senyor?
Oo, ay sa ako na raw pagka Pasko, pag bagong taon.
Mm-mm. Oo. Maaga pa ako dito kanina.
Oo.
Nakausap, nakausap ko si galing doon sa bundok, kausap ko si ate. Wala ka nga daw. Di tawag ako ng tawag. Ay, umalis ko, nakita ko ikaw, nagpabundok, sabi. Ay, sabi ko, babalik na lang ako.
Oo.
Ayan, anong oras ka dumating dito?
Eh, kani-kanina.
Balik na pala po.
Mm.
Galing kasi ako nakapalungga, pagka galing ko dito, dumiretso ako nakapalungga. Sabi ko, pagbalik ko na lang ako dadaanan.
Ah, ah, ah.
Ayan. Yan, tay, may bigas akong dala sa itay.
Ay, sa, oo, oo, ay, salamat naman.
Isang sakong bigas.
Talaga wala na ay.
Ha?
Eh, eh, ayan na yung buto mo, oo, tinanim ko na bagay.
<laughs> Na? Ayan, buhay na, no?
Oo.
Kalamismis. Ayan, so mga kalingap, mga kababayan, no, sa hindi po nakakakilala, no, sa hindi pa po nakakaalam, ito po si Tatay Elmer. Yan, at uh, inuulit ko lamang po, no, si Tatay Elmer po, ito po yung na-scout natin nung uh, nakaraang taon, matagal na, doon sa tuktok ng kabundukan, na nag-iisa-isa po ng bahay po niya, ay uh, Bahay kubo na napakaliit. Ngayon ibinaba po natin siya dito sa tabi ng uh, malapit sa kalsada at uh, may, kahang, may kapitbahay man po doon o pag sumigaw, abot ang sigaw doon. Ayan, at uh, ito pinagawaan po natin ng bahay, no? Kung hindi ako nagkakamali, ito po ay pampito o pangwalo kong pabahay na ating natulungan si Andy Kayakap Vlogs, no? Sa tulong po yan ng ating mga minamahal na sponsor na dito po sa bahay na ito ay uh, ang tumulong po dito ay walang iba kundi si Ninang Nikki Rojas.
Hindi Rojas.
Ayan. Anong may anong maipaabot mo tay kay Ninang Nikki Rojas tay?
Ay, mamamasko tayo at paano ba ay,
Hmm. Hirap, no? Oh, hindi ka naman tayo itong nagbagyuhan, hindi ka naman binaha dito.
ay hindi naman, hang, ganyan lang naman, hindi naman nabaha.
Oo.
Ay, pero ako'y naglikas din at siyempre, yung wala bagang tigil ang ulan, ay baka sabi ko may inang, ay baka yun yung naman ay malambot na, kung ay matumba na yan.
Bakit? Oo. Matumba. Mm-hmm, kasi ulan na ng ulan na, no?
O ay,
Ay, saan kayo lumikas nung bumagyuhan?
ay sa school, ay, at saka dito, ay, kaya kahit sabi mo yung bahay mo maganda,
Pero nung bumagyo, di lumikas ka dito, nakakuha ka naman ng ayuda.
oo, lumikas ako. Ay, wala pa nga, oh.
Wala pa.
At nagkakakwa pa nga, wala daw uh, kami purok dito, itong purok na ito, ay hindi pa yan, hindi yata nakasama sa record.
Mm.
Ay, hey, sabi, sabi ko, ano nga lang mga,
<laughs> Mga kalingap, mga kababayan, napakamasiyahin po si tatay, no? Wala, napakalinis po ang kanyang bahay, ang dami ng tanim. Ito po, mga, ito pong napakagandang uh, tulungan, no?
ay pagtaginit, man, tanim yan ay talagang mapupuno yan.
Na, mm-mm, ayan.
Pigil lang ang kwan.
Sa hindi po nakakaalam pa rin mga kababayan, si tatay po, wala po itong naging asawa. Pero napakagandang lalaki po ito nung kabataan. Di ba, tay? Ay ba kaya hindi nagkaasawa po si tatay?
<laughs> Uh,
Hindi nagkahilig? No, nagkahilig naman siguro, kaso
yung babae ang walang hilig.
nabigo kayo.
<laughs>
Nabigo. Ano, ano, nabigo ka ba nung araw na yun, tay?
Hindi naman.
Hindi na.
Wala, hindi naman tayo nabibigo. Eh, talagang yun lang ang kapalaran natin. Ay, ano magagawa natin?
Yun, oo.
O, hindi, hindi naman tayo pwedeng sabihin natin hindi na ko, eh, manrip ka dyan. Ay, hindi tayo gayon.
<laughs> Hindi, tama yun, mali yun, no?
Putang ina.
<laughs>
Ay, <laughs>
Saka isa pa tayo, no, ah, uh, sa ngayon ba tayo, nakukontak mo na, na, nakontak mo na ba ang mga ang kapatid mo nag-iisa?
ay, wala na.
Wala talaga, tay.
Hindi na.
Wala talagang paramdam ang iyong kapatid, no?
Wala.
Yan, nagsusulo po ito mga kababayan si Tatay Elmer, no, na nung panahon po, halos sunod-sunod po silang na-scout ni Andy Kayakap Vlogs, no, na si Tatay uh, Hamito, Paulino Hamito, yun nga, pinabahayan din natin sa tulong naman ni Ninang Ruth Bates, doon po yun sa ba, sakop ng bayan ng Basud. Ay, ayan po, ay, ano, tawag ito, uh, namatay na po yun, no. Ngayon si Tatay Elmer naman po, ay ito, nag-iisa naman po siya dito. Pero malakas po si Tatay Elmer kahit medyo payatin to, malakas po ito, nakakaahon pa sa bundok.
Di baling ko basta walang sakit.
Oo. Ilan taon ba kayo ngayon, tay nga?
seventy-four.
seventy-four pa si tatay, nakakaakyat pa po sa bundok, no? Ayan, at uh, ano bang ginawa mo sa bundok kanina?
Doon sa ako, doon ka, doon, doon ka ba umakyat sa kung saan kita na-scout noon?
Nag, pag, mm, mm, naghahanap-hanap nga ng laglag na nyog.
Anong kinuha mo doon? Ah, ibig sabihin hindi na malilimot sana.
At, mm, at uh, ay meron naman.
Ay, nakalimot naman kayo.
Eh.
Hmm.
At sabi ko ay mapasko yun, walang-wala at ito hindi S W D, hindi nagpa-pay out at sa <laughs> pagkapasko na lang.
Ayan. Mapasko tay. Ayan ang bigas, isang sako. No?
Hmm.
Ayan, ipapasko na ako sa inyong bigas na yun, no? At galing yan sa ating mga... At saka tay, bigyan kita ng pang ano mo. Pambili mo ng uh, ano dyan, kung ano mamabili. O tay, oh.
Ay, oo, ay, sige, oo, thank, thank you, ay, okay.
Yan, bahala ka na dyan. Kung magkano man yan. Oo. At saka pala tay, pasalamatan mo yung bigas kung saan galing, no? Ayan, ay, pasalamatan natin tay. Kung siya para, ayan po galing sa eh, napakait baka napakabait natin ano, na nagmamahal, no? Tay, pasalamatan natin tay ang nagpaabot na isang sakong bigas sa iyong ito, nay, na, na tay na parang uh, papasko na rin. Kaya sir o ma'am Jade from Singapore. Pasalamatan natin, tay.
Maraming maraming salamat po, Sir Jade from Singapore.
Singapore. O ma'am, ma'am Jade.
Ma'am Jade from Singapore, maraming maraming pong salamat sa padala niyong bigas.
Oh. Mm-mm. Yan.
At magpapasko pa naman ay walang-wala talaga.
<laughs> Walang wala.
<laughs> Ay, oo.
Oo, salamat po.
Ay, maraming maraming salamat.
Salamat po.
Sana po'y humaba pa ang buhay niyo at ng maraming matulungan.
Yan. Ano tayo masasabi mo tayo kaya papasko na kay Ninang Nikki Rojas?
Ay, sabi ko nga ay, di ba nagkwan tayo noon ay mamamasko tayo at to.
Mm. <laughs> Kay, kay Ninang Nikki Rojas.
Oo, kay Ninang Nikki Rojas, eh, oo.
Yan. Shout out po kay Ninang Nikki Rojas. Shout out po ha. Maraming po salamat sa inyo po, uh, sir o ma'am.
Ay, bagay, pagka ko yun, mapa, mapadala na lang yun.
Uh, kaya Jade from Singapore. Ayan. Oo, mabait naman yun. Lagi kayo naalala nun, tay.
Pag naalala tayo nun ay, okay lang yun.
Mm-mm. Yan po mga kalingap si tay. May bigas ka ba ba ngayon, tay?
Ay, tao, ta, eksaktong ako'y nangutang na lang isang kilo doon kay Digo.
Naku!
<laughs>
<laughs> Mga kalingap, mga kababayan, salamat po, no?
Oo.
At tayo pala duma- talagang hinila talaga ang ating paa.
Oo, talagang,
Bakit po? Kagabi, sabi ko, punta natin si tatay, na Tatay Elmer, Elnar. Doon ka, doon ka ako dadalhin natin ito sa sakong bigas. Wala sila po kanina. Ngayon, sabi ko, diretso mo tayo Capalonga kasi wala nga po siya. Wala ka nga tay eh. Ngayon, pagbalik ako, dadaanan kita.
mm, o tingnan, tingnan mo ano, eh,
O, tinan mo nga naman ang swerte tayo, no? Ayan. Kaya salamat ng marami sa ating mahal na Panginoon Diyos.
talagang kahit papano eh, hindi naman tayo makakita Pasko.
Mm-mm.
Ay,
Ayan. At may isang sako kang bigas, may pambili pa ng pangulam.
ah, oo, ay, ano lang naman eh.
Ayan. Mga kalingap, mga kababayan, napakasaklap po ng kwento ni tatay nung panapanahon. Kasi nga po, hindi siya mismo taga rito sa lugar na ito. Siya po ay napadpad. Paano ko nga pala napadpad dito, tay? Paano ko nga pala napadpad dito?
Ay, ewan ko na rin nga kung paano talagang <laughs>
Sa tanda mo, tay, paano ka ba, saan ka ba dati nung panahon bata-bata ka pa, bata ka pa?
hindi, kasi nung Ako'y bata-bata pa eh, kung saan-saan ako nagkuwan ay.
Nagtrabaho.
Oo.
Tapos, nung... Paano, ano kwento ba't napadpad ka sa lugar na ito?
Ay, yung may pinsan nga ako dito.
Noon.
Oo. Kaya ako'y napunta dito.
Mm-mm.
Ay, siguro kung wala akong pinsan dito, eh, ba, hindi ako mapapapunta dito.
Ayun, oo. Tapos, mas minabuti mo na dito ka na maniran.
Ay, dito na tayo na kontento. Eh.
Doon ka na sa bundok na yun talaga na meron may.
Mm-mm.
No? Mga kababayan, si tatay po noon na-scout po natin ito, no, nung panapanahon, kasama ko po si John Rivera Official, Kuya John Graho Official, no? Nung panahon po, na-scout po natin ito sa bundok, no? Ngayon po, ang hinihigaan po nito, sako lang na binaak, tapos may sa dingding ng kanyang kubo ay, ano ang dingding mo, tay?
Ay, hindi na malaman kung ano-ano, may yero, may sako, may kawayan.
May, may kawayan, may sag, dahon ng saging.
Oh.
Tanda ko yun, yung dahon ng saging.
Kaya na, ay, natulo na.
<laughs> Paano kaya tayo kung sakaling hindi kita na-scout doon sa bundok namin noong panahon yun, no?
Ay, siguro hanggang ngayon, hindi nandun ako.
Nandun pa rin, no?
Hmm.
Maari.
Kasi, di ba nagagawa na nga ako nung babagsak na ba gayon?
Kasi, kubo-kubo doon. Mm-mm.
Oh, ay, sabi ko nga, doon ako gagawa sa malapit-lapit sa sapa at pagka yung tag-ulan bagay ay nabaha doon, yung abot yun, hindi ka makakalabas.
Yan po mga kalingap. Mm. Mm-mm. Ayan.
Hmm.
Saka mga kalingap doon, nung na-scout ko po si Tatay Elmer doon sa bundok, sa totoo lamang po, doon sa kanyang tayo po dating munting napakaliit pong kubo nung araw, no? Napakaliit ang kubo nito. Nung na-scout ko po ito mga kalingap si Tatay, nung panahon iyon mga kababayan, no? Si Tatay po noon ay uh, doon sa lugar na kung saan ko siya na-scout, doon sa bundok na yon, wala po doon nagpupuntang tao. Di ba, Tay? May napunta man doon anong buwanan o ano, ilang buwanan?
Ay, hmm, ta, buwan, may daan lang, hindi, mm, nadaan, no, da,
Dadaan lang. Buwanan po. May nadaan doon, nadaan lang na tao.
pero walang, oo,
Pero walang ibig sabihin ni... Kasi nag-iisa po siya doon sa bundok, mga kababayan. Ngayon, Tay, ngayon eh, halos ano na, mahigit isang taon na tayong magkakilala, magkasama, at sana pabahayan ka nga, no? Sa tulong ni ng uh, Nicky Ruas. Uh, ano ngayon ang pakiramdam mo ngayon, Tay? Ngayong uh, papasko na naman, tapos nandito ko na sa maayos na bahay.
ay happy tayo.
Yan, happy tayo.
Happy.
Oo.
Saka healthy, happy na, birthday pa,
Mm-mm. Ayan. <laughs> Happy na, birthday pa, piyesta pa, Pasko pa.
fiesta pa.
No?
Ah, eh,
Ayan po mga kalingap. Napakasayahin po kasama sa tatay. Lalo na kung may asawa. Wala bang nanggagapang sa'yo dito, tay?
wala naman.
Walang napunta?
<laughs>
<laughs> Ay, kung sakaling may manggapang, tay.
Ay, eh, mapapademanda siya.
Ha?
<laughs>
<laughs> Ikaw ba magdidemanda?
Rep, manre-rape ka eh.
<laughs> Ay, yan po mga kalingap. Ididemanda pa raw ni tatay, no, ng rep.
<laughs>
Tay, malago na yung buhok na papansin ko, ah. May manggugupit ba dyan?
Ah, Pagka ako ma, mapagupit ako, ma, mapasko ay.
O, tay. Pag uh, ano tay, bago pumasko, magpagupit ka, no?
Oo.
Ay, ilang araw kahit bukas magpagupit ka na. Tapos tay sa December uh, December twenty-four, dito sa twenty-four nito, twenty-four nito, pumunta ka na sa bahay. Sa amin. Diyan sa Bagong Silang.
Bago silang.
Oo.
Oo.
Doon na tayo, doon ka na, doon, doon ka na hanggang ano na, hanggang twenty-six ka na. Ihatid kita dito ang twenty-six. Ano? Doon ka na sa bahay.
Kami tatay.
Yan po mga kalingap. At sa ano tayo, ano, December twenty-four, kahit sa umaga, pumunta ka na sa, sa amin. Tapos ihatid kita dito ng ano, kahit twenty-six na siguro. No?
Mm.
Doon ka sa amin matulog, doon ka na magpasko. Kung ano ating mali mo, magluto ako ng isang kilong malagkit. Kung may maluluto, makapagluto ng isang kilong spaghetti, makapag, uh, makabili na isang balot na tasty na tinapay, ay okay na yun sa atin.
Ay, oo.
No? O di ba tay? Huwag mo kalimutan.
Oo.
Ha, sa twenty-four, doon ka na. Ngayon, tapos pagbalik mo, mamasko ko ulit dito. Manghingi sa kapitbahay. <laughs> Yan, so mga kalingap, mga kababayan, uh, ito, may isang sako ng bigas si tatay, wala rin siyang kabigas-bigas. Ano may kamuting kahoy na yan?
Hmm, kamuti dami.
May kamuting kahoy po si tatay, oh. May kamuting kahoy. Hindi na naman, hindi man natulo, tay.
Hindi. Ay, hindi naman.
Hindi natulo na.
Hindi.
Bago ang bubong, mga lahat po yan bago, mga pinturado. Tapos ang ilaw mo tayo, yung solar na binili sa'yo, okay pa.
Ay, ako pa naman.
Okay naman. Ayan po mga kalingap, grabe.
Naga, nagana.
Ang ganda ng saging tatay, oh.
Gaganda na saging po mga kalingap, oh. Ang gaganda ng tanim. Ano saging to tay? Lakatan.
Yung kanyan, bungulan.
Ah, bungulan. Ito isang ito, turdan.
Ganda, oh, ang dami.
Ay, kanyan, yung tindok.
Ah, ito isang ito.
Tindok, yung malalaki baga.
Oo.
Yung gapul, ganito ang bunga.
Ah, oo. Ayun po, grabe.
Kaya naman, ang kanyan, ganyang kahaba yan,
Yung may
Ang bunga.
ang bunga.
Oo.
alin, alin.
Yung, yung bungulan na yan.
Ito daw. Ito. Mm.
Gano'n ka ba, tay?
Mm-hmm.
Mahaba yung nalapat sa lupa halos.
Oo, ganyan.
Yan. Ang, yan eh, pag nabumunga yan, tinutukuran.
Malaki yan. Siya, gibayan na, pag hindi mo tinukuran.
Para baka mabali. Oo, mababali yan.
Ito,
Tay, pagka ano tay, bigyan mo ako ng suwi tay, pananim.
oo, oo.
Ha?
Yeah.
Yung pananim, pagbalik ko.
Mm-hmm. Nadami naman suwi niyan.
Sa ano? Sa ano?
Oo, basta yung pwede ng kwan, hindi pagbalik mo.
Sa, oh, sa Pasko. Di pag, pag pupunta ka sa bahay, sa amin. Pasko, pupunta ka doon. December twenty-four, pagbalik ko, yun, kuha mo ako isang tuwi. No?
Iyan naman ay senyorita yan.
Alin?
Yan.
Ah, oo, tay, meron akong ganyan tanim, tay. Meron akong ganyan tanim. Sa aking halamanan. Malinis po mga kalingap si tatay sa paligid. Napakalinis po ng kanyang uh, bahay. Ang daming tanim. May mga papaya, kamuting kahoy, kalamismis, o pagulong kung tawagin.
Yun yung binigay kong buto kay tatay, oh.
Oo. Tapos ang ganda na po ng sibol. Tapos mga daming saging po. May mga gabi. Sari-sari po tanim ni tatay dito. Grabe. Ayan.
Hindi pala pwede ngayon kung at tag-ulan ay mapakan yung mga...
Mm-hmm, mm-hmm. Yan po mga, may manok din alaga ka tayo, no?
Ay, may dalawa na ako diyang inahin.
Yan, oo, may dalawa rin inahin si tatay. Yan. Yan po mga kalingap, maraming maraming po salamat, no? At uh, nagpupumili tayo kahit medyo masama ating pakiramdam. Gawa nga po tayo nadali nga po ng uh, ubo, ay, ano, ubo, na tayo ito, sipon at sakit ng ulo.
Trangkaso. Mm.
Garalgal po talaga ito, masakit pa nga po, oh. May lagi tayo may baong Katinko, saka gamot, no? Uh, nagpumili tayo pumunta dito at uh, galing tayo ng Capalonga para mag-scout, no? Para sa ating mga kababayan na masigit na nangangailangan. Kasi ngayon nila kailangan, kailangan mga kababayan ang mga tulong. Kasi nga po, higit sa lahat, papasko na at wala po talaga nagbagyuhan, ulanan.
Puro, puro bagyo baga tayo ngayon.
Opo, puro bagyo at ulanan.
Meron na namang bagyo. Ay.
Grabe, kaya may naman si tatay dito at hindi binagyo.
May, may dalawang parating pa.
May maayos na bahay. Mhm. Yan po mga kalingap.
Tatay, ang tatagal na sa'yo tayo ang bigas.
Ay, oo.
Yan tay, oh.
Ay, siya.
Noy!
Uh, hindi, di, dyan na lang.
Dali mo bigas sa loob, Noy. Hindi mo kaya yan, tay. Yan. Yan.
Yan.
Okay, ang daming ano tatay. Tapos oh, aking pati mga lamisa dito. Ayan, may thermos din si tatay. Kumpleto, halos kumpleto naman po dito si tatay, mga kababayan. Ang kulang lamang po ay ang kanyang <laughs> ang katabi.
Babae. <laughs> Ang katabi.
Ayan. <laughs> Yan lamang po ang kulang. Masaya ka, tay, at nadalaw muli kita.
Ay, oo.
Ayan, nadalaw po lang.
Talagang, ah, kung hindi ako katdir, eh, baka dumating ngayon, disya na nga.
Ah, kanina nga, nandito kami kanina eh.
Eh, kita mo.
Yan, so mga kalingap, marami po salamat sa inyong lahat-lahat.
Ay.
Ayan. Grabe mga kalingap po, ang saging tatay, ang gaganda. Oh. Ang gaganda po ng saging. Saka malinis po sa tatay sa paligid. Napakahawan po. Ang daming tanim. No? Yan, tay. Tuloy na kami, tay.
Ah, ah, ay, oo, oo.
Ha? Hindi ka ba nalulungkot dito, tay?
Ay, hindi naman. Sanay na ako. Sana.
Hindi ka man nilalagnat, hindi ka naman tinatrangkaso.
Ah, hindi naman.
Ayun, oo.
At pagka ako pati lagi akong adalat, magpapacheck up.
Basta kumain lang na kumain lagi. Mm, mm, mm. Ayan.
Tay, para mainitan ang puno.
Ah, siya.
Mm, ayan. Ayan. Sige, tay. Tuloy na kami, tay.
Oo, oo.
Yan po, mga kalingap. Yan po, mga kalingap. Tay, tuloy na kami, tay, ha. Oo, magluluto, magsaing ka dyan. May mga bigas ka naman dyan. May ano ka pati. Magbili ka na pang ulam mo, tay. Yan. Babay na, tay. Babay na. Sa Pasko, tay, ha. Punta ka sa bahay sa Pasko. Ah, twenty-four pa lang, punta ka na doon. Sakay ka, mula magbagong silang, sakay ka tricycle ma, sa, hanggang sa amin. Oo, sa tanong mo lang bahay ni Andy, kaya ka vlog, yung vlogger ka mo, ha? Yan. Sige, tay, tuloy na kami, tay. Yan, so mga kalingap, tuloy na po tayo. Yan ang uh, bahay natin pinagawa kay tatay. Maganda po yung mga kababayan. Yari sa bato, kahoy po ang ibabaw. Yan. At ang yero po yan, yan oh. Yung pinturado na kulay uh, pula, mga kababayan. Yan po sa tulong, sa tulong po na napakabait, bukal, bukal sa loob ang pagtulong ni Ninang uh, Nikki Rojas.
Yan mga kalingap, at uh, paabalik na po kami, pauwi na po at hapon na rin po mga kababayan, no? Maraming maraming po salamat, no? At shout out po sa nagpaabot po ng uh, biyaya ng bigas dito kay tatay, no? Shout out po sa inyong buong pamilya, ingat po kayo lagi. Kaya Jid uh, from Calif uh, Singapore, ha? Ay Jid from Singapore, shout out po. Ayan, ingat po kayo lagi sa inyong buong pamilya. At siyempre po, no, mega mega love shout out po, walang iba kundi kay Ninang Nikki Rojas, shout out po. Kaya Ninang uh, Roth Bates Mix Vlog, mega mega love shout out po. Kay Ninang Marisa Sunakawa, mega mega love shout out po. At siyempre po, mega mega love shout out po, walang iba kundi kay Ninang Manaylis. Yan, ingat po kayo lagi Ninang Manaylis, no? Kaya Ninang Margaret Limio, mega mega love shout out po. At siyempre po, mega mega love shout out po kay Ninang Carol Halaman, shout out po sa inyo. Kay Ninang uh, P. Salazar, mega mega love shout out po. And Merry Christmas po sa inyo lahat-lahat. Advance Merry Christmas sa inyo lahat-lahat po, no? At siyempre po kay uh, Ninong at kay Kuya, mega mega love shout out. Kuya Francis, shout out, no? Kay Ninang uh, Marlene Kimora, mega mega love shout out po. Ninang Gloria Kikuchi, mega mega love shout out po, no? At siyempre po sa S M B Tres Marias, mega mega love shout out. Kay Ninang Janet Sinampan, shout out po. Kaya Kuya Noli Vlogs, mega mega love shout out. Kaya Ninang uh, Mama Helen Vlogs, mega mega love shout out. Ninang Marie, shout out po sa inyo lahat, no? At siyempre mga kalingap, mega mega love shout out po ng iba kundi kay Ninang Florida, Silvania Fitzgerald, shout out po Ninang, ingat po kayo lagi. Kaya kay Princess Fernandez Vlog, mega mega love shout out po. At siyempre, mega mega love shout out po, walang iba kundi kay Ninang F at kay Ninong. Ingat po kayo lagi mga kababayan, no? Kay kapatid Laura Imbirakat Official, shout out po, no? At kay uh, Ninang from Alabat, yan, mega mega love shout out po. Sa lahat-lahat po. Yun, at uh, ingat po kayo lagi, no? Gabayan kayo ng ating po may kapalo ni Ala. Hindi ko man po kayo maisa-isa. Alam niyo po ako mga sino-sino kayo. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagsuporta at pagsubaybay. At salamat din po sa mga nagtitiwala at sa magtitiwala pa kay Andy Kayakap Vlogs, ang isang matyagang vlogger, matyagang scouter mga kababayan, na walang inisip, walang hinangad ang makatulong lamang ng tapat sa ating mga kababayan na masigit na nangangailangan ng abot ng ating makakaya. Huwag natin kalimutan, patuloy patuloy at suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingaprab. No po, pasensya na po kayo sa aking boses mga kababayan, ganito na po ako magsalita. Ang iniisip po ng iba ay ako ay galit, hindi po mga kababayan. No po. At siyempre po, maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa Danjoy Supporters. Maraming po salamat. Sa lahat-lahat po ng sumusuporta sa Danjoy, salamat po at sa lahat po ng mga uh, love team ni Kalingaprab na sumusuporta. Maraming po salamat sa inyo lahat. At sa mga nagpapabot po ng bigas, marami po salamat sa inyo lahat. Ingat po ang bawat isa. Bye-bye po muna, God bless. Dito naman po sa kabundukan na naman mga kababayan. Bye-bye po, bye-bye.